Yun yung balde.
Ano?
Anak dyan. Kukuha maliit na yung kinain, kilala mo.
Mm.
Ang sabi daw sa kanya, did you drink water? Sabi daw niya gano'n.
Tingnan ko natin.
Walang kinalaman yung tubig dyan sa pagkukuha mo dahil pinasisisid pa raw yung ginaganyan-ganyan pa raw yung karayom. Hindi niya talaga makuha. Di nag-request siya ng ibang kukuha.
Mm.
Eh, saan ba matagas na?
Dahil lang pa ika yung pag-inom ng tubig, anong connection nun? Hindi na makuha yung ugat.
Mm.
Scared.
High blood. Di ba sa sigaw, nangyari din yan sa iyo, Sanso?
Mm.
Tinitread. Tinitreading yung ano.
Hmm.
Pinaiikot.
Uh,
Pwede na ikaw, Kevin.
Hindi, hindi nila alam na yung pasyente eh aware sa ganyan.
Lolita.
Oo.
Ay, wala ka. Doon sa assistant ni Bhaskar, tumawag sa akin. Kasi ang gusto, nung pumunta ako kay Bhaskar, ang taas daw ng blood pressure ko.
Mm.
Mm-hmm.
So, nag-check ako almost three, three days na ako nag-check ng blood sugar ko.
Salamat man.
Ang blood sugar ko, normal.
Mm.
Gusto ni Bhaskar, mag, ano ako ng twice a day na gamot para sa blood pressure ko.
Ayos.
Mm.
So, tumawag siya. Mali-mali yung sinasabi sa kanya nung assistant, yung, ah,
Ayos.
Twice a day pang high blood?
oo.
Hindi.
Kasi mataas nga daw ang blood pressure ko. Kasi ang low dose lang naman kasi ako, once a day. Ngayon, siyempre may lahi baga kita.
Ayos na.
Mm. Dahil, mali na yung sabi ni Ate.
Ngayon, ngayon sabi nung tumawag yung ano, mali-mali yung sinasabi na tinatanong ko raw kung ano ba daw ang pag-take uh, ko ng blood pressure kung twice a day o once a day. Sabi ko, that's not the one I told her. Sabi ko, I'm, I'm telling you guys, I want you guys to tell Doctor Bhaskar that my blood pressure is normal. So there's no way for me to take twice a day medication because the highest blood pressure I have is one thirty-one over something.
Mm. Mm.
Sabi ba naman nung ano, nung assistant, sabi niya, What? Sabi niya, one thirty-one is normal to you? So, hindi muna ako kumibo. Tinapos ko muna kung ano yung gusto kong sabihin.
Mm.
Sabi ko, who are you to tell me that one thirty-one is not normal for me? It's not your business. Only Doctor Bhaskar will tell you. Sabi ko, I'm also work at Evergreen.
Mm.
Sabi ko, at my age, one thirty-one is
Mhm.
Yeah.
Mhm, mhm, mhm.
normal to me because I'm fifty-six.
Yeah.
I'm not, I'm not young.
Mhm, yeah. Mhm.
Sabi ko, but what I'm, yeah.
Yun, yun ang sinasabi ng doktor, depende sa edad.
Mhm, edad.
Tapos sabi ko, what I'm telling you is, the highest blood pressure I have is one thirty-one over seventy something.
Mm.
Sabi ko, sabi ko,
Normal pa rin yun.
Mm.
you, you, you need to be professional. Sabi ko ganun sa kanya. And you don't have to tell me and argue with me. This is my body. I don't wanna take that medication if my blood pressure is normal. I wanna, I don't wanna drop dead.
Mhm.
Pinag-aralan ko siya.
Mm.
Nag-slow. Akala niya siguro, kasi parang Asian din. Sabi ko, don't do that to me. Sabi ko gano'n. I'm a patient. This is the one that I want you guys to tell Doctor Bhaskar.
Mm.
Sabi ko, and you're asking me? Sabi ko, you don't do that to me. Sabi ko, you don't do that to any patient unless you are Doctor Bhaskar.
Mm.
And he is the only one who's telling me if this is normal to me or not.
So, natuto.
And don't ask me that question.
Mm.
Mhm.
Sabi ko, tarantado tong babaeng to. Sabi ko sa isip-isip ko.
Na-high blood ka na doon nga.
Paano ka hindi maha-high blood?
Doon kang high blood.
O di nag-lie siya.
Nadagdagan tuloy, nadagdag tuloy ang reading mo.
Hindi, nandun ako sa ano eh, nandun ako sa buti na lang kamo. Ang, ang katapat ko <laughs> na housekeeper, Spanish.
Swerte niya dahil natuto. Natuto siya. Mm.
Siguro kung nandun yung mga nurses.
Palakpakan.
Hindi naman yun.
Maiintindihan nila.
Walang dapat ipagpalakpak. Ang ano ko lang, inaano ko lang yung the way she talked to me like that.
Hindi, tama yun.
Meron talaga mga ganon.
Anong gusto mo? Sige lang, lang.
Yun, hindi ko naman ikinatutuwa yung pagkakasabi ko sa kanya, kaya lang ayoko yung response niya sa akin na ganon.
Mm. Mhm.
Mm.
Kasi siyempre,
May pasyente ako nung isang araw. Nag-uusap lang kami, tinatawagan namin yung claims manager ng Illinois.
Mm.
Maya-maya sabi, Pilipina. Sabi ni Dolores, ate, ah, i-check mo ang blood pressure ko.
Ayos.
Nahihilo daw siya.
Balik.
Sabi ko, halika, doon tayo sa room one. Makita-kita namin kung...
ba't ang init natin? Na-high blood ako.
Mm.
Hindi, tama lang.
Suot mo lang yan. Sa Magkuhan doon
Ay, may suot ko.
Oo, suot mo.
magandang mga ka. Tapos,
Nag two hundred siya. two hundred, one twenty.
Mm. Oh my.
Mm.
Tapos ang pulse niya eighty-four.
Mm. Hindi, okay lang yung pulse.
Yeah.
eighty to one hundred, okay na.
Mm. Hindi.
Sabi ko kay Dolores, Dolores,
Ano yan? Hmm.
Ano gusto mo?
halika, maupo ka dyan.
Hmm?
Tapos kinakot, kinatok ko si doktor.
Mm.
Hindi man alam, hindi man alam ni Dolores kung anong reading.
Hmm.
Siyempre, hindi. Tapos kinatok ko si doktor.
Ang maanghang pala, hindi.
Tapos pinakita kay doktor ang reading.
Ano yun?
Tapos sabi ni doktor,
Ano yun?
Naklaka.
Oo nga.
Sige, ayaw sa utang gulay.
Baka nakain mo yung sili. Pero hindi ko
Tuloy man na siya niya, pasensya na.
Di ba na?
sabi ni doktor, sabi ni
Ganun talaga ang usapan.
Bari hindi daw pwede tabing medyo mag-close ka dyan.
doktor, ah, kailangan, kailangan, ah, sabi niya, Dolores, we have to call uh, ambulance
Okay.
nine one one.
nine one one so that you can go to the emergency. So si doktor ang nagpaliwanag kay Dolores, hindi ako.
Yeah.
Yun ang sabi ko.
Yeah.
Yung atoy. Yung atoy.
Ni hindi nga, ni hindi nga alam ni Dolores kung anong reading ng ano niya.
Asa. Oo.
Hindi ko naman kailangan sabihin dahil hindi naman ako doktor eh.
Sabi.
Yes, exactly.
So, dinala mo sa nine one one.
Hindi.
Sino nagdala?
Hindi pinakat mo.
Hindi, kinausap ni doktor na tatawag kami ng ambulance para po dalhin siya sa emergency room sa kanyang ano niyo.
Mm. Mm.
Si Bricks daw nasa labas.
Mm.
Sabi ko, halika, kunin ko si Bricks. Sabi ko, Bricks, halika. Pinapasok ko sa clinic. Sabi ko, Bricks, maupo ka dyan. Kausapin ka ni doktor.
Swerte niyo naman yung nagmamalasakit sa kanila.
Sabi ko, maupo ka, kausapin ka ni doktor.
Hindi sumama.
So, kinuha, kinuha ko ulit si doktor.
Mm.